Kumain ka na ba?
Hindi pa.
Ay, hindi pa.
<laughs> Opo.
Oh, ang payat mo na oh.
<laughs> Kasi wala akong ulam.
Wala kang.
<laughs> Ay, bisita nga talaga! Huwag na mga basta. <laughs>
Mga kababayan, mga kabarangay, maglalambing si Daddy Frankie. I-share po natin tong video na ito para mahanap natin ang kanyang uh, pamilya.
O, sige, sige.
Kasi si Ate Lisa naglalakad along the highway. Eh, baka mapahamak, mahagip ng ano, mahagip ng mga sasakyan, mapasama. Kaya nadaanan namin, kaya kinuhaan ko ng ano, uh, uh, inabala natin siya. So kung pwedeng uh, sasama siya sa amin, isasama ko siya, no?
Sige.
Sama ka sa amin para mabihisan.
Hindi pwede ah.
Medyo matagal.
Hintayin ko muna yung asawa ko kasi baka magagalit.
Hintay. Ano pangalan? Hey, kausapin lang kita.
Sandali nga nga!
Ha? Dito, dito ka.
Ano ba?
Kausapin kita.
<laughs> Ano yun?
Mag-usap lang tayo, upo ka dyan.
Oh.
Ano pangalan mo?
Kasi, kasi ma malambot.
Malambot?
<laughs> Opo.
Hmm. Ano pangalan mo?
Lisang Noriel.
Ha? Dito ka lang.
Sige nga.
O, dito tayo para hindi maaraw. Dito tayo.
<laughs>
Ilang taon ka na?
forty-eight.
forty-eight ka na.
Opo, bakit?
Ano pangalan mo?
Lisa Noriel.
Lisa.
Opo.
Taga saan ka?
Taga Maynila.
At taga Maynila, ba't nakarating ka dito?
Siyempre, taga Maynila naman ako. Ikaw namang...
Uy, hindi naman to Maynila ah.
Ay!
Ha? May... Anong pangalan ng nanay mo?
Tawag pa mo nga. <laughs>
<laughs> Ano pangalan nanay mo? Ako si Daddy Frankie. Kaibigan mo. Pwede ba may pagkaibigan?
Ah, sige.
Ay, ah.
<laughs> Ano ba ito?
Oh. Ha?
<laughs>
Ako si Daddy Frankie.
Saan? Sa Maynila po?
Opo, taga Maynila rin ako.
Oo. Ano, Cubao?
Mm, Makati.
Oh, Makati, Makati naman po ako.
Saan ka sa Makati?
Sa Kwan, Cubao City.
Ah,
Opo.
Cubao City ka, pero taga Makati ka.
Oh. Opo.
Ah, parehas pala tayo, taga Makati rin ako.
Sige.
Oh, so pwede makipagkaibigan sa'yo.
Ah, sige, sige.
Saan ka galing? Ano, saan ka pupunta? Ha?
<laughs> Sa Lampikwan.
Ha? Apay Ilocano gayom. Ha?
Tamo lang.
Hindi mo alam. Saan ang barangay mo ah?
Sa Barangay Tarlac.
Ah, Barangay Tarlac.
Opo.
May anak ka na ba?
Opo.
Hmm. Gusto mo sumama sa amin para Maalagaan ka? O, tingnan mo yung buhok mo, wala nang gupit.
Kasi wala akong kasama, paano naman ako sasama?
Eh, sasama ka sa amin para magkasama tayo, di may...
Baka magalit yung asawa ko.
Ay, may asawa ka.
Opo. Kasi kasama ko ah, hindi pwede sa akin.
Ha?
Baka kasama ko.
Kasama mo yung asawa mo.
Siyempre ah, magagalit.
Ano pangalan, ano pangalan asawa mo?
Dun sa Paniqui Tarlac.
Ah, sa Paniqui Tarlac. Malayo ba yung Paniqui Tarlac dito?
Ah, malapit sa Ile, malayo no.
Ha?
Alam ko sa Maynila.
Ayan kasi mga kababayan, naglalakad siya along the highway.
Kasi gusto niya akong kasama, hindi pwede na ako isa.
Eh. Tapos parang, ah, ah, hintayin ko.
Hintayin mo siya ah. Opo.
Kailangan ipaalam natin.
O, sige, sige.
Ha?
Sige.
Pwede ba tayong umupo?
Ito ah, paano naman?
Pa hindi. Ha?
Paano naman? <laughs> Ano ba?
Upo tayo para makapag-usap tayo ng maayos.
Ano ba?
May anak ka na ba?
Opo.
Ilan?
Anim.
Ang dami naman.
<laughs>
Anong pangalan ng mga anak mo?
Ba't pwede interview?
Ha?
Hindi pwede interview.
Ay, hindi pwede interview?
Kasi masama yun.
Hindi, inaalam ko lang para mapun- malaman ko kung tiga saan ka talaga, malaman ko yung pamilya mo.
Hmm? Ha?
Baka sakali matulungan ka namin. Kumain ka na ba?
Hindi pa.
Ay, hindi pa.
<laughs> Opo.
Oh, ang payat mo na, oh.
<laughs> Kasi wala akong alam. <laughs>
Wala kang...
Ay, bisita nga talaga! Tingnan mga basta. <laughs>
Ha?
Sige, sige.
Gusto naming malaman kung taga saan ka talaga para matulungan ka namin.
Wala. Di pa ito di matay interno.
Ha?
Wala. Baka doon sa kabila.
Ano pangalan mo ulit?
<laughs> Elisa.
Lisa, okay.
Opo.
Ilan taong ka na?
forty-eight. Ay pala.
forty-eight, bata pa. No?
Opo.
Ilan ang anak mo?
Anim.
Anim talaga.
Oo.
Anong pangalan ng anak mong isa?
Hindi ko na alam.
Ay, hindi mo na alam. Asawa mo?
Hmm? Hindi. Hindi pwedeng intervene, sabi ko. Hindi pwede. Kasi hindi pwede yun.
Bakit?
Hindi nga.
Eh, yung nanay mo, anong pangalan niya?
Hmm? Erlinda Reyes.
Erlinda.
Opo.
Tatay mo?
Hindi ko alam.
Ha?
Wala ang pare. <laughs> Nabarbarto ni mami.
Nabartekan. Hmm.
Ah, sige, sige.
Saan ka papunta sana?
Pauwi na.
Pauwi. Saan ka ba galing?
Sa Bagasan ko ko.
Oo. Saan ka papunta sana?
Pauwi na ako.
Pauwi ka na. Saan ka ba galing?
Sa Maynila.
Galing ka sa May galing ka sa Maynila.
Oh, sige, sige.
Anong ginawa mo sa Maynila?
Siyempre na masyal.
Ah, namasyal ka doon.
Opo, ano ba?
Gaano ka katagal doon sa Maynila?
Anim na buwan po.
Anim na buwan ka doon?
Opo.
Tapos, ano nangyari sa'yo doon?
Wala.
Hmm? At Ate Lisa, bakit masayahin ka?
Hmm. Siyempre masayahin na talaga.
Ha?
Opo.
Gusto mo sumama sa amin para mapagupitan?
Hindi pwede. Kasi wala akong kasama.
Hindi. Pag,
Dapat may kasama ako, hindi pwede. Magalit ng asawa ko.
pagsasama ka sa amin,
Hindi pwede. Baka mamatay ako sa impyerno pa. <laughs>
hindi, okay lang, hayaan mo lang. Okay lang, hindi ko. Hayaan mo lang.
Hintayin ko yung kasama ko. Baka magalit yung asawa ko ngayon.
Hintayin mo yung kasama. Papunta ba yung kasama mo dito?
Hintayin mo yung mukha niya. Baka yun.
Ayon.
Di nahihilo ka kasi ah.
Ah, hindi naman.
Hindi pwede nga.
Li-
Dapat may kasama ako. Hindi pwede.
Manay Lisa, kami mga kaibigan mo.
Mm. Oh, sige.
Huwag ka matakot sa amin, ha?
Opo. Kasi taga Maynila naman ako.
Kasi taga Maynila ka naman.
Opo.
Ako rin taga Maynila rin ako.
Mm. <laughs>
Pwede bang ano, may mabibili bang pagkain dito? Mapakain natin to. Kahit tubig man lang, no? Gusto mong ano? Kasi gusto... Ate Lisa, tutulungan ka namin.
Ano ba?
Ano ba nangyari sa'yo?
Hindi ko nga alam.
Ay, hindi mo rin alam.
Mm, kasi nahila ko kanina.
Dati, Ate Lisa, anong trabaho mo? Ha? Anong trabaho mo dati?
Siyempre nagtatrabaho po ako sa Maynila noon. Anim na buwan.
Anim na buwan ka sa Maynila.
Mm.
Anong nangyari doon sa'yo sa Maynila?
Na, nahilo po.
Ay, nahilo ka doon.
Opo.
Tapos,
Wala na po yun.
wala na.
Mm.
Pinauwi ka na.
Opo.
Pero saan ang bayan mo? Saan ang bayan mo talaga?
Sa Maynila.
Kasi sa Maynila ka.
Opo.
Pero Ilocana ikaw.
Siyempre, Ilocano.
Eh,
Pumunta na. Akin ka, ka laki nila. Pumunta ako sa Maynila. Nagtagalog ako.
oo. Eh, saan ang lugar mo dito sa ano? Tarlac ka ba o Panigis? Taga saan? Ha?
Taga-Tibag po ako.
Tibag.
Opo.
Saan yung Tibag?
Sa Tarlac po.
Ah, Tibag Tarlac.
Opo, siguro, ah, siguro lang.
Ah, siguro lang. Hindi ka sigurado?
Hindi, basta taga-Tibag po ako.
Mga kababayan, mga kabarangay, maglalambing si Daddy Frankie. I-share po natin tong video na ito para mahanap natin ang kanyang uh, pamilya.
O, sige, sige.
Kasi si Ate Lisa naglalakad along the highway. Eh, baka mapahamak, mahagip ng ano, mahagip ng mga sasakyan, mapasama. Kaya nadaanan namin, kaya kinuhaan ko ng ano, ah, ah, inabala natin siya. So kung pwedeng ah, sasama siya sa amin, isasama ko siya, no?
Sige.
Sama ka sa amin para mabihisan.
Hindi pwede, ah.
Medyo matagal.
Hintayin ko muna yung asawa ko kasi baka magagalit.
Hintay. Ano pangalan asawa mo? Ha? May...
Pero, dire, pero, pero,
Ano pangalan?
Makiling Balas. Hindi ko, basta Jerry, hindi ko alam. Doon ko galing ila.
Jerry. Pangalan ng asawa mo si Jerry.
Sa pa, sa ili, ang pangalan ng asawa ko siguro. Hintayin ko muna yung asawa ko kasi magagalit.
Mm. Hindi, pwede naman kitang
Eh, hindi pwede. Baka mahihilo ako.
Hindi, pwede ka naman naming ihatid kung nasa...
Hindi, hintayin mo. Hintayin ko muna yung kon asawa ko, baka magagalit ito.
Hintayin mo dito.
Opo, sige, sige.
Abutin tayo ng gabi dito.
Hindi pwede nga eh. Hintayin ko ang yung asawa ko, baka magagalit doon.
Magagalit siya.
Magagalit pag hindi mo kasama.
Kasi, paano mo mahihintayin eh naglalakad ka kung saan saan ka makarating?
Hindi nga. Pero hintayin ko na lang.
Hintayin mo na lang talaga.
O, sige, pauwi na ako.
Ah, ay, ganun. So, ganito na lang. Habang naghihintay tayo sa asawa mo, ah, punta muna tayo sa kainan para mapakain kita.
Oh, sige, sige. Pero hintayin ko po.
Hihintayin mo.
Opo. Mamaya dadating na. Uwi na.
Ah, darating dito.
Opo, kasi
Gaano ka kasigurado na darating siya dito?
mamaya siguro.
Saan ba siya manggagaling?
Doon sa Maynila.
Ah, patay. Malayo yung Maynila mula rito.
Opo. Taga Cubao.
Tiga Cubao.
Opo.
Possible sa Cubao to galing mga kababayan, no? Kasi tignan nyo, uh, medyo matagal na ito sa lansangan kasi mahaba na yung hair niya.
Opo.
Ano?
<laughs> Opo.
Mahaba na. Tapos hindi na naliligo. No?
Hmm.
Saan ka kumain kanina?
Hindi pa ako kumain.
Kawawa naman.
Opo.
Nagugutom na. Sama ka sa...
Mamaya siguro.
Mga kababayan, along the highway po ito, wala kami mabilhan ng mga pagkain. So, kung pwedeng isama natin to para mapakain.
Oo.
Gusto mo sama ka sa akin?
Hindi pwede ah, may kasama ko.
Ah, kailangan may kasama ka.
O, hintayin ko yung, yung asawa ko muna. Kasi magagalit.
Anong trabaho ng asawa mo?
Wala.
Ikaw, dati, anong trabaho mo?
Doon sa Maynila.
Sa Maynila talaga. Anong trabaho mo sa Maynila?
Wala. Kasi magagalit yung asawa.
Hmm, ano pangalan ng nanay at tatay mo?
Hindi ko ang alam kasi nakalimutan ko na.
Nakalimutan mo na. Ilan kayong magkakapatid?
Wala.
Wala? Naalala mo ba kung saan ka nakatira, yung barangay mo?
Hindi ko kasama.
Hindi, yung barangay mo, saan barangay ikaw? Tebag.
Oh, basta tibag ko.
Mga kababayan, pakishare lang po ito. Sana mapanood ito ng mga kamag-anak, kapamilya niya. Uh, ayon sa kanya, siya po'y tiga Cubao. Pero nababanggit din niya, Barangay Tebag, Tarlac.
Opo, taga Tibag.
No? Teka,
Siguro, siguro, siguro lang ah.
siguro lang.
Opo.
Bakit hindi ka sigurado ah?
Ba't kung sigurado nga yun?
Hmm. Siyempre, kailangan natin yung sigurado para mahanap natin yung pamilya mo.
Baka sigurado talaga taga, taga Tibag.
Hmm, tiga-tibag.
Siguro, Tibag.
Maaring uh, totoo yung sinasabi niya mga kababayan na tiga-tibag Tarlac kasi Ilocana siya eh. No?
Kasi magalit yung asawa ko.
Magagalit asawa mo.
Opo, hintayin ko na lang.
Hihintayin mo dito.
Opo.
Abutin tayo ng gabi dito.
Hindi pwede nga.
Hindi pwede abutin ng gabi.
Opo, kasi hintayin ko. Pasensya kayo na lang po ah.
Hindi, okay lang. Ganito na lang. Ihatid na lang kita doon sa asa.
Ay, hindi, hindi pwede ah.
Bakit?
Baka magagalit.
Hindi.
Doon na sa kabila ang ihatid mo.
Oo, ihatid kita sa kabila.
Ay, hindi pwede. Lumakad na lang ako.
Ha?
Lumakad na lang ako.
Lumakad ka lang.
Sige, sige, pasensya kayo na lang.
Mm-mm.
Kasi magagalit yung asawa ko.
May pera ka ba dyan?
Wala.
Paano ka kakain?
Wala.
Kawawa naman si Ate Lisa niyan, magugutuman.
Sige, sige. Pero alam ko ang gagawin ko.
Ano alam mo gagawin mo?
Opo, baka yan ang asawa ko.
Paano ang gagawin mo?
Yan siguro.
Ayan na yung asawa.
Pare, lumagas ka.
Oh, eh, iba eh, lumagpas eh.
Bakit lumagpas?
Oo. No?
Sige, sige. Taga saan kayo po?
Ako, Makati.
Ah, kasi nahulog.
Mm-mm. Punta tayo doon para bilihan kita ng pagkain mo?
Hindi pwede. Ano ba?
Hindi, gusto ka namin mabigyan ng pagkain.
Anong pagkain? Gusto mo sumama ko?
Anong gusto mo?
Baka hindi pwede.
Hindi, pwede.
Hindi nga pwede.
Ano ba gusto mo pagkain?
Basta pasensya kayo na lang. Kasi
Men, pwede bang ano, yung isang drive, punta kayo doon, magtingin ka pagkain, pakainin natin. Baka nagutuman to eh.
baka madisgrasya, tartarim na.
Hindi!
Hindi ah, okay lang. Tartarim ng kunak, matikat makawawa.
No, no, no. Ayan. So, hintay ka lang dyan, nagpapabili ako pagkain ha.
Sige, sige, pasensya ka.
No, it's okay.
Ganun.
Huwag kang magmura, bad yun.
Opo.
Oo.
Kasi ito, magagalit ka. Dito ka nga ako.
Hindi, hindi ah. Ha? Dito ka lang, kay masagasaan ka dyan.
Ay.
O, harap ka, harap tayo dito.
Oh, ano ba?
O, yan. Para mapanood ka ng mga kamag-anak mo,
Sige, sige.
para makilala ka nila, tapos pag nag-message sila sa akin, ihahatid ka namin. Or kung ano pwede namin maitulong sa'yo.
Oh, sige, sige.
No, sige.
Hmm.
Pero sasama ka sa akin.
Mamaya na nga.
Ah, ma'am.
Pasensya kayo.
Okay lang.
Mamaya.
Pasensya ka na rin, ha?
Oh, sige, sige.
Mm-mm. Buti naman may tsinelas pero medyo payat na siya mga kababayan. Tapos yung hair niya.
<laughs> Ano ba? <laughs> Nihilo mo naman ako.
Ha? Dito ka lang.
<laughs> Kasi wala akong shoes.
Wala kang shoes.
<laughs> Opo.
Gusto mo may shoes. Sa bahay maraming damit, maraming shoes. Bibigyan ka namin.
Hindi pwede nga eh.
Ha?
Ha?
Pagsusunod.
Magsushoes ka. Gusto mo? Itong shoes ko, bigay ko na lang sa'yo.
Hindi pwede. Ah.
Bakit? Oh, bigay ko na lang sa'yo. Para mag- maging kaibigan lang, oh.
Hindi naman pwede. Papatid na ako ngayon.
Ha?
Hindi pwede.
Bakit hindi pwede? Pero pwede maging kaibigan tayo.
O sige, kaibigan lang.
Oo. Ah, kaibigan lang.
Opo.
Bakit kaibigan lang?
Opo, sige ka, kaibigan mo.
Oh, wow.
Hmm.
Masayahin si Ate Lisa. Ate Lisa, marunong ka ba kumanta?
Anong kakantahin ko?
Ano yung alam mong kanta?
Ito na lang, ah, wag akong pupunta sa tibag, baka madisgrasya.
Mm-mm. Dito lang tayo. Hintayin natin yung pagkain.
Kenny.
Tapos kakain ka, ha?
Opo.
So habang hinihintay natin yung pagkain, Ate Lisa, habang hinihintay natin yung pagkain, kakan pwede ba kanta ko muna?
Pa? Oh. O, ano?
Ano bang paborito mong kanta?
Anong kakantahin na? Ikaw ba, ah?
Ah, ah, ano, ah, ano ba yung ma- magagandang kanta?
Ha?
Wala akong maalala. Ano paborito mong kanta?
Kita na.
Ha?
Ano?
Diyan asawa mo?
Hindi ko alam.
Ano?
Ay.
Ayan, kawawa naman yung mga hair. Pwede ba hawakan yung hair mo?
Ano ba?
Oh, ang tigas na ng hair mo. No? Wala nang ligo.
Opo.
Pag napunta ka sa bahay, gugupitan natin yun. Magiging maganda ka.
Hindi pwede.
Bakit?
Ako na mag-ayos.
Hindi, papaayusan kita, dalhin kita sa parlor.
Hindi pwede.
Bakit?
Dapat may kasama ako.
Oo, bibigyan kita ng kasama.
Anong kasama ko?
Mga babae.
Ay, hindi pwede. Ah, magagalit ako. Hindi pwede.
Ano gusto mong kasama?
Bodyguard.
Hmm?
Ano ba?
Dito ka, di.
Bodyguard? Anong bodyguard?
Dito ka, dito ka. Baka masagasaan ka.
Ano ba?
Ha?
Anong bodyguard po?
Gusto mo bodyguard? Ha?
Anong bodyguard?
Siyempre, yung mag-aalaga sa'yo. Kami ang bodyguard mo.
Totoo?
Oo.
<laughs> Masakit nga ang dibdib.
Masakit ang dibdib mo.
Opo, kasi, kasi yung masakit. Ano ba yan?
Bakit masakit ang dibdib mo?
Pagilin ba na parang hindi ko,
Yan, mga kababayan, mga kabarangay, pag-share lang po itong videos natin. Uh, sa pamamagitan po ng pag-share ninyo, matulungan natin si ate.
hindi ko sub... Uray, may pagiling ba na ako?
Ayan.
Ba't kasi
Hindi ko naintindihan yung ibang Ilocano.
Mm, sige, sige.
Ah, Tagalog tayo. Ha?
Oh, sige, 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 sige. Hmm.
Hindi mo na maalala pangalan ng mga anak mo?
Hindi po.
Pero ilan anak mo?
Sige, anin.
Anim, anim talaga. Consistent naman mga kababayan yung uh, bilang ng anak niya. Tapos yung lugar na nababanggit niya, alam pa niya, no? Pero mga kababayan, uh, tingin ko matagal na ito sa lansangan dahil uh, yung hair po ni Ate Lisa is, uh, ayan, dikit, dikit-dikit na. No? Hindi nakakayanin ng ano to.
Mm, sige, sige.
Parang si ano, si Ate Nancy nung araw, no? Nagkadikit-dikit na siya. Okay lang?
So, sige, sige.
Mm-mm. Tapos marami siyang alaga. Pero maayos pa yan. Kung marami ka ng alaga. No? Makate?
Kasi Makati.
Bakit?
Mm.
Mm-mm. Kasi nga naarawan ka.
Mm, sige.
O hintayin natin yung pagkain mo, ha?
Mm, sige.
Okay ka lang?
Oh, sige, sige.
Saan ka naka, saan ka nagtrabaho sa Cubao dati, Ate Lisa? Saan ka sa Cubao?
Sa Maynila po.
Saan sa Maynila?
Sa Cuba po. Sige, sige.
Anong uh, address mo sa Cubao?
Kasi nakalimutan.
Okay. Anong pangalan ng mga kasama mo sa Cubao?
Kasi nakalimutan ko na.
Nakalimutan mo rin. Kahit isang isa lang sa kasama mo sa Cubao.
Wala.
Wala?
Hmm.
Hindi mo talaga maalala. Alam mo pa bumalik ng ano, ng uh, barangay nyo sa Tebag?
Kasi alam ko yun.
Alam mo bumalik.
Oh.
Pero malayo tong kinaroroonan mo. Palayo ka na ng palayo.
Hmm.
Mm-mm, hindi ka na makakabalik. Hmm? Wala bang tubig sa sasakyan? Kuha ka nga, painumin natin ng tubig.
Pa?
Ha? Inom ka tubig, ha? Pero hintayin natin yung pagkain mo. Sinong kaaway mo?
Wala. Kasi nahihilo ako.
Na, upo ka para ano?
Hmm.
Upo tayo ganyan para...
Di maupo ka lang.
Hindi, gusto ko dalawa tayo.
Ano ba ang umaupo?
Hindi, kasi sabi mo nahihilo ka.
Di maupo ka?
Nahihilo ka eh.
Opo.
Mm-mm. Mga kababayan, mga kabarangay, uh, pakishare lang po yung video uh, para makita siya ng kanyang mga kamag-anak. Ayon sa kanya mga kababayan, galing daw po siya ng Cubao at hindi niya masabi yung complete address niya sa Cubao. Pangalawa niya sinasabi, uh, Tebag, Tarlac. Ayan mga kababayan. At siya po ay, uh, pangalan niya daw is uh, Lisa, forty. Ilang taon ka, Ate Lisa? forty-eight years old. Ilocana po siya mga kababayan. Ate Lisa, inom ka tubig. Ha? Ate Lisa, inom ka tubig.
Ha?
Oh. Inom ka tubig para ano? Yan, damihan mo.
Sige.
Ayan. Tapos hintayin natin, bumibili akong pagkain. Ha? Hello po.